Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng MDTV channel. Pahayag po ito ni Senator Raffy Tulfo tungkol sa ginagawa ng Pangulo. Sabi niya, "Wala tayo nakikitang mali sa ginagawa ng Pangulo." <laughs> Ang galing, ano? In fact, hanga nga ako sa kanya because kahit ano ang binabato sa kanya ng mga kalaban niya, hindi mo siya maririnig na bumabawi. Pinapabayaan niya lang sila at patuloy siyang nagtratrabaho. Marami lang nagbulag-bulagan. Yun ang katangian ng Pangulo na gusto ko sa kanya. Dapat kaming mga public servant, trabaho lang ng trabaho. Oh. <laughs> Oh, ito yung caption of President Marcos is doing a great job. Wow, galing. Bakit niya sinabi na walang maling ginagawa? Wala namang perpektong tao. Eh, sabi niya, walang mali. Okay, unahin muna natin yung hinangaan niya. Yung mabait siya, hindi siya lumalaban ng ano. Actually, yun din ang nagustuhan ng karamihan ako nung kampanyahan nung 2022. Binabato na siya kung anong binabato, tapos kanya lang, wala lang. So, yun ang maraming nagustuhan. And up to now, okay naman yun. Kahanga-hanga nga naman yung gano'n na hindi siya, ano ito, nagre-retaliate through words, trabaho lang. But that's not enough. Nang dahil ba sa mabait siya, eh, okay na siya sa president. Iba yung kanyang ano. Kung ordinaryong tao lang siya, ay talagang kahanga-hanga. Kaya lang nakasalalay sa kanya ang buhay, kabuhayan, kinabukasan ng lahat ng Pilipino dahil presidente siya. Hindi pwede yung magbait-baitan ka lang. Oh, sabi nga ni Senator Lacson, kailangan ng presidente ng bastonero. Bakit nasabi ng senador yung bastonero? Kasi nakita nga niya, sobrang mabait ang Pangulo. Kailangan niya ng cabinet secretary alalay na pag nagsalita, it will send a very strong message at susunod yung mga sinasabi. Yun ang nakita kong kakulangan ng Pangulo. Yung sobrang kabaitan niya, inaabuso ng nasa palibot niya. Dahil sa sobrang kabaitan niya, madali siyang magtiwala. Kulang siya ng ano, how do I call it? Kulang siya ng diskarte.
Kasi, ako naranasan ko rin ang lahat ng mga kalokohan sa buhay. Hindi ako santo. Dahil alam ko yung kalokohan na napagdaanan ko, nung naging commander na ako, yung mga sundalo ko na gumagawa ng kalokohan, hindi sila makaligtas sa akin dahil alam ko eh. <laughs> Galaw pa lang, salita pa lang, konting ano lang, alam ko na there is something wrong. Tawagin ko na. Bakit gano'n? Yan. Yung, as a leader, yung ma-foresight mo yung pwedeng mangyari sa unahan. Ang Pangulo, ano siya, reactionary. Relax masyado. Eh, mabait nga eh. Eh, sabi nga ni VP Sara, hindi nagtratrabaho yan eh. <laughs> Alas 10 pa lang, sabi ni VP Sara, nung nagpunta siya sa kanyang opisina para formal magpaalam na mag-resign. Alas 10 pa lang, amoy alak na siya. And I believe the Vice President. Oh, itong korupsyon. Maganda ba <laughs> yung ginawa niya sa korupsyon? He allowed it to happen. Oh, tapos he's doing a great job. <laughs> Ele, kanya-kanya tayong pananaw. I respect that opinion of the good senator, honorable senator, but I disagree na he's not doing a great job. Talagang kung bakit tayo nagkakaganito is because of the leadership of the president. Tamang-tama yung sabi ni Tatay Digong noon. Sabi niya, "Oh, bahala kayo," sabi niya. <coughs> Basta sinasabi ko sa inyo ngayon, he's a very weak leader. Darating ang panahon, ma-realize nyo. Ayun, ngayon, na-realize ko na na talagang mahina siya. Oh, paniwalang paniwala siya sa mga report. <laughs> Oh, flood control ha. Pinagmayabang niya yung flood control. Yung pala, guni-guni. Substandard. Nagsalita siya tungkol sa classroom. Ito lang. <laughs> SONA niya ngayon lang, nung July. We have opened, naka 22,000 classrooms nabuksan na. At gagawa pa tayo ng 40,000 classrooms sa aking termino. Ang gandang pakinggan. O ano, nabuking this year 22 classroom lang natapos. O ano, is he doing a great job? Sa housing naman. <laughs> Nabuking na naman siya doon. Ano yung pinagmamayabang niya? SONA na naman ito. Ito, first or second SONA pa sasabi niya, 1 milyong pabahay ang ating gagawin. So within 6 years ng aking termino, makakagawa tayo ng 6 million houses.
O ano ngayon? <laughs> Secretary Aliling, very good. Itong Secretary Aliling nito, saludo ko, very frank. Unrealistic yung target na yun. Sinabihan ko ang Pangulo na hindi yun ma-achieve. O, tinanong siya ng media, itong Pangulo, kaya pa bang i-achieve yung 6 million houses <laughs> during your term? Eh, nasimulan na eh. 1.3 o 1.2 million na ang nasimulan, sabi niya. Yung pala, ang natapos lang, 300,000 lang. Ay, nako. Yan po ang ating Pangulo. Sinasabi niya, nangyayari itong sinasabi ko. O anong basihan ni Senator Raffy Tulfo na he's doing a great job dahil lang sa hindi siya lumalaban sa mga kalaban niya? Is that a good job already? Ulitin ko, magandang katangian yun. And hinahangaan ko rin. But that's not enough to make him a good president. Actually, he's not. Oh, bakit nagreklamo yung mga business groups? 34 business groups nag issue ng very strongly worded joint statement na do something decisive. Pag hindi, kawawa tayo. Oh. Bakit sabing do something decisive? Dahil kulang ang ginagawa niya. Corruption lang ito ah. <laughs> So, kayo, do you agree that the president is doing a great job? Comment nyo kuno. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang <coughs> income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa na ko diri sa tanom ni Dato Landang nga iyang tanom nga kape nga 1,800, so magaabono mi og maga-spray. Wilgro karon ang ginaabono namo sa 3 na ka bulan nga kape ni Dato Landang. Mao na ni ang iyang itsura sa iyang kape nga 3 na ka bulan oh. Daghay na ay sanga. Maayo na gyud ang tubo. Tulo ka bangag.
So kaluoy sa Ginoo, maayo gid ang among mga kape. Ang tubo sa among mga kape. Man sa pag-abono, pagatabunan para gyud nga mosuyop og abono ang kape. So kining unang tanom ni Dato Landang nga kape, 1,800. So ang ikaduha niyang tanom karon nga 1,2. So 2,000 o 3,000 na ning iyang tanom tanan. Karon human sa pag-abono, maga-spray na pod. Ug karon salamat kaayo sa Ginoo ug sa nagasuporta sa among pagpananom sa kape, hinaot unta nga magpadayon kini.